Good morning everyone! Good morning world! Good morning Philippines! Hello world! Ayan. Yan, dito kami ni Nanay ulit sa aming paboritong lugar kung saan pwedeng maglakad-lakad, walang gaanong sasakyan.
Wow.
Ayan. Para mas magandang maglakad-lakad dito, exercise ni Mother. Ayan, kaya hello, hello, hello! Shout out po sa lahat ng mga viewers, mga pa, mga subscriber ko dyan, sa mga viewers ko dyan, hello po. Ayan, pasyal kayo dito sa aming lugar na pinag-i-exercisean palagi ni Mother. Ay, pinagbutang ko yan, ma. Bintang ko yan para di malaglag. Yan, ang daming puno.
Ano?
Medyo malikot yung aking camera.
Sabihin ng bayaan.
Yan.
Talaga naman malikot ako.
Ganda talaga dito mag-jogging. Oh. Kahit dito lang. Jogging. Shout out po sa inyong lahat. Yung aking labahan ay akin munang ibinabad para lang makapaglakad-lakad si Mother.
Hmm.
Ah, kasi ilang araw nang di siya nakakapaglakad-lakad dahil lagi tayong busy.
Hmm.
Laging may ginagawa. Umaga pa lang, daming ginagawa. Ngayon, konti lang yung aking labahin. Binabad ko muna para kami ay makapaglakad-lakad. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan, ang ganda-ganda ng aming nilalakaran. Sabay na rin ang aking pagbablog, ang aming paglalakad-lakad. Ano, kaya pa ma o uwi na? Kaya pa o uwi na?
Uwi na. Uwi na tayo, be.
Uwi na. Tara. Kami ay babalik na muna. Pabalik na muna kami. At medyo, medyo parang uulan. Tara ma, uulan na yata ma. Wala tayong payong. Oh my God. Tara ma, bilis. Bilis tayo. Yes, exercise. Yes, lakad kami ni nanay pag. Yes, chang, chang, chang.
Ito na mukhang bugira.
<laughs> Di, ano talaga tayo ma. Baka maabutan tayo ng ulan. Medyo bilisan natin ang lakad. Ayan, medyo kumulimlim eh. Pero maganda kasi pag dito si nanay naglalakad-lakad. Tuloy-tuloy lang yung lakad. Walang mga bato-bato. Walang sasakyan. Talagang mababanat yung mga ano niya sa paa. Kaso medyo, medyo paakyat ng konti itong part na to dito.
Mm. Ano, doon naman ako sa kabila.
Ika?
Dito naman ako sa kabilang kamay. Yan. Uh, tight, tight ka. Titingnan ko pawis mo. Yeah. Oh my God. <laughs> Malikot yung aking camera. Mahirap yung cameraman, editor. Ito, hindi ko na to i-edit. Tuloy-tuloy na to sa ano, upload. Ay, salamat. Hindi na kumulimlim. Ama. Hmm. Di ba maganda nakakapaglakad-lakad kasi kahit papaano yung puso mo ma-exercise din.
Maganda. Ay, sus.
Hmm. O, di ba?
Pagal-pagal naman ako.
O, kailangan talaga medyo ma medyo ma-exercise yung puso. Patingin. Kunti-kunti na lang. One, two, three. Bilis ma, may ano tayo. Yung medyo ano nga, yung medyo gano'n, no? Medyo mataas na hakbang. Yan, ganyan. Ano, pahinga tayo konti.
Magpahinga kita.
Hmm, pahinga daw. Pahinga daw muna kami ng konti. Pahinga muna ng konti. Konti. Yan. Konti, pero lakad-lakad ng konti. Ayan, di ba? Ang init na dun sa parte na yun. Oh. Oh. Tapos dito malilim. Ang ganda maglakad-lakad. Left, left, right, left, left. Oh. <clears throat> Daming akasya kasi dito. Daming akasya. Yun. Doon pa kami tatawid sa kalsada. Yan. Sabi ko kahit kalahating o ano, thirty minutes makapaglakad-lakad. Yan. Maganda na rin. Kasi mamaya lalabas na yung pawis ni nanay.
Natulog na ko.
Mm, yun, oh.
Ano? Rin?
Kakala.
Kailangan. Talagang ganyan pag nag-exercise ng lakad. Ano, hindi mo na maiangat. Yan. Matibay yung tungkod mo. Ay, ano mo yung tungkod? Yan.
Grabe kay Bakalon.
Ha?
Kay Bakalon sila.
Ah, libre yan, libre. Magkano daw yung tungkod niya kung bibilin? Libre yan. Marami tayo niyan, kawayan. <laughs> Ay, napagod na talaga si mga der ko. Hello.
Pagod na ako talaga.
Ay, pahinga muna. Pahinga muna konti. Inhinga. Diba?
Ikaw kaya ba hindi malakad ko ay mayad mo? Mangluya kami ko ako.
Hindi, kulang ka na kasi sa exercise. Kulang ka na sa paaraw. Kaya ganun. Ayan, stop muna tayo dito. Para mayroong tayong lakas na itatawid. Ma, may kotse sa kabila tayo. May kotse. Kotse. May kotse. Hindi malayo. <laughs>
Mas na.